KENGKOY Anime T V. Ging, Gon, sa inyo na namin lahat inaasa. Naniniwala kaming magagawa niyong talunin si Beyond Netero. Sa pagkakataon na ito, wala kaming magagawa kundi ang manood na lang sa malayo. Dahil baka magisagabal pa kami sa mga gagawin niyong dalawa. Gawin niyo ang lahat para sa ikaliligtas ng nakararami. Wala nang malay si Gon. Kaya si Ging na lang ang natitira. Sabihin mo, sabihin mo sa akin kung paano siya matatalo. Matatalo? Tama. Matatalo niyo siya, Gon. Sabihin mo sa akin dahil hindi pwedeng magtagumpay ang mga plano niya. Hindi kita pababayaan, Gon. Dahil ako at ikaw ay iisa. Katapusan niyo ng mag-ama! Kayong dalawa na lang ang dapat kong tapusin at matutupad ko na ang pinapangarap ko! Ah, anong nangyayari kay Gon? Mukhang wala siya sa sarili niya. Delikado ito. Nangyayari sa'yo, Gon. Hindi ko alam kung bakit ka nagkakaganyan. Uh, uh, tayo, iisa. Uh, si Ging, may sinasabi siya. Uh, anong nangyayari? Oo nga pala, nakalimutan kong nakikipaglaban pala kami. Oh, talagang makukulit ang mag-amang ito.
Gon, maging agresibo ka dahil masyadong mabilis ang pag-atake ng teknik na yan. Susubukan kong atakihin siya ng malapitan. Ano man yang binabalak mo, baliwala yan para sa akin. Gon, iwasan mong dumikit na kahit na kaunti sa mga atake niyang yan. Ngayon, galing na naman sa ilalim ang pag-atake niya. Isa pa, mas bumilis ito kaysa kanina. Ngayon, kailangan kong bilisan ang pagkilos ko. Kailangan kong gumamit ng malalakas na atake dahil alam kong hindi ubra sa kanya basta-basta lamang. Masyadong madaling mabasa ang mga gagawin mo. Gagawa pa, Gon. <laughs> Ang akala mo siguro ay ganun-ganun lang yan. Nakalimutan mo yatang nandito pa ako, Beyond. Sige, Gon, iparamdam mo sa kanya ang kaya mong gawin. Kahit kailan, pakialamero ka talaga! Ging! Ano ito? Simpleng suntok, pero ganito ang epekto sa akin. Ano to? Kung ganon, pekeng pag-atake ang unang ginawa niya. At ibubuhos niya ngayon ang lahat. Kami naman. Sa maikling panahon, ang bilis mong lumakas, Gon. Ngayon, kaya mo nang sumabay sa mas malalakas na mga Nen user. Uh, ah, ah, ah.
Uh, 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 halos madurog na ang katawan ko. Oo nga pala. Nakalimutan kong isang freecss pala ang batang ito. Ah! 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 Gagawin namin ang lahat para matapos ka! Ah! Ah! Iniisip niyo, matatalo ako. Lalo na sa batang yan. Ayos ang ginawa ni Gon. Napakaganda at napakalakas ng ginawa niyang pag-atake. Sigurado akong napuruhan nun si Beyond Netero. Tama ka, napakaganda ng kombinasyon na mag-ama. Umatake si Gon at nandyan naman si Ging para alalayan siya. Napabilib ako na mag-amang ito. Ang galing ng ginawa niyo, Gon. Kitang-kita ko kung paano mo natamaan si Beyond Netero. May pag-asa kami manalo sa labang ito. Di na lang, matatapos ng labang ito. Ipagpatuloy niyo lang yan, Ging. Baka sa mukha niya na nasaktan talaga siya sa ginawa mong pag-atake, Gon. Pero ang akala ko ay sapat na talaga yon para matapos siya. Kailangan pa pala natin siyang atakihin habang nararamdaman niya pa ang sakit ng ginawa ko. Magandang ideya yan habang dinaramdam niya pa ang sakit ng buong niyang katawan. Habang may pagkakataon, kailangan naming madali nito. Dahil nasa kanya pa ang kapangyarihan ng Dark Continent. Hindi ko alam kung ano pa ang kaya niyang gawin.
Hindi. Parang, parang may mali. Ah, anong naramdaman ko na yun? Parang may pumigil na lang sa amin nang hindi namin nalalaman. Giant Golden Sumo. Ang akala niyo siguro'y matatalo niyo ako nang ganon-ganon lang. Nagkakamali kayo. Nag-uumpisa pa lang ang laban.